Anong barangay ito? Anong ba? Anong bayan? Antipolo.
Yung mga gar, iniwan natin yung mga motor natin doon. Kasi uh, aakyat tayo ng bundok. Doon sa kala Sherwin. Medyo ilang minutes yun, Paps? Ilang minutes? Dalawang oras po, kaya ba natin yun?
Kaya ba ng battery mo?
Kaya, kaya pa ba ng <laughs> camera ko? Dalawang oras? Pang isang oras pa naman to.
Dito mo iniwan. Ito.
Ah, dito. Dito tayo akyat. Tara mga gar.
Hiking ka, hiking.
Hiking to. Oo nga, hiking nga, literal nga.
Bunga na ano to?
Legit na hiking to mga
Bunga ng ano?
Ano, Siguelas?
gar. Ano yan, yung ano?
Rupa.
Hindi, ano tawag sa ano na yan?
Lumboy.
Hindi, ah uh, sa amin marami yan sa probinsya namin. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay.
Video ka, video.
Mga gar. Literal na hiking talaga to. Mas mataas pa sa hiking to ah. Oh. Napaka-solid. Aray. Aray.
Paggabi dito, delikado. Yung lasing ka.
<laughs> Gulong.
No? Oh.
Oh, nakakauwi pa rin. Ang tarik, grabing tarik. Oh, pag nagkamali ka lang ng hakbang dito, dire-diretso ka talaga.
Sabagay, sanayan lang.
Aray ko.
Gar, papawis.
Eh, mahirap ito pababa, pababa.
Ha?
Pababa.
Pagulong, pagulong.
Di ba? Oh, ang tarik yun. Parang dire-diretso ka talaga. Pakyat, okay lang pakyat.
Hmm.
Tang ina, niwanan ko pa susi ko.
So. <laughs> Yari.
Ay, babalik. <laughs>
Ayoko balik.
Yaya, mo na.
Ay, doon na lang yun. Bili ka na lang bago.
Pagka nga lang kalimutan mo sa tindahan, wala na.
Awit, no?
Wala naman luha doon.
Aray ko po. Aray ko. Aray ko.
Ay, ay, daw sa kotse mo.
Yun lang, may sasakyan. Okay, sir.
Ito pala eh.
Saan?
Pwede ba tumama?
Oh, may excited kayo. Yun.
Saan ang
Meron tayong nakita doon tamaraw. May kisakay tayo.
Ang araw ito. Dito pala, may ano.
Sa kabila.
Oh, yun yung ano ko.
Dito may maputik.
Dito tayo dadaan.
Oo, yung sa may mabuti.
Mamaya.
Ang motor na iangat dito.
Hindi.
Ay, hindi ko naman nakakita ng motor eh.
Kasi doon, delikado doon, oh. Baka gugulong tayo.
Bal Balikan nyo na lang ako dito.
<laughs>
<laughs>
Daw kaya nga tayo sa kalabaw eh.
Wala na yung tamaraw. Andun na.
Dito tayo. Dito, dito lang.
Na, kasi sa tumatangad.
Dito ako sa paputek. Iniwan? May letter na.
Ito yung, ito yung pinicture mo, di ba? Nung dati umuwi ka, yung may dati kayong bitbit na lubo ka ng kapatid mo.
Oo. Oo.
Ano tayo ah?
Paket ulit.
Relax ako.
Kaya muna tayo.
Relax lang, matiti.
Paisa-isa hakbang lang.
Pero kasi kayo pag bumotor, kayo nag-exercise eh.
Oo nga, no.
Mas mahirap maglakad dito kung nakachinelas. Dito, sapatos tayo.
Ano, walang gasolina?
Uy, yun yung tamaraw. Diyan yung tamaraw, magkar. Kayong paloko-loko dyan. Taga saan kayo niyan? Malayo pa, gar?
Nandun na, oh. Yung punong mangga. Oo, oh, yung, yung kahoy, oh. Naka gano'n, oh. Naka gano'n.
Ha, kakayanin ko pa ba?
Kakaiba yung kahoy, oh.
Inom, inom ulit ako bayo pero mamaya.
Malala dun sa kabila, yung nakita ko sa video ko.
Oo, oh, yung nga, yung ano.
Daan doon.
Gari, tulak kita.
Yeah, yeah. Uh, sarap pres, buti na lang. Uh. Yan, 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 mga kabigote, tinutulak na ako ni Pres ngayon.
Ugar, tulak ka.
Bumilis ako. Bumilis ako ah. Uh.
Tulak ka raw.
Uh. Ang sarap. Ang sarap sa feeling pala. Ay, salamat.
Kahon.
Nakaon. Ha. Huh.
Ah.
Ano, Jumelina. Jumelina pala.
Mangga, mangga.
Sabi ng mga tao na dadaanan natin, sino ba yung apat na yun? Eh, putulin. Pati yung mobile na overtaken.
Oh, dito tayo, ano. Pinuputol na pala din.
Yo mga gar. After ten years. Dito na kami sa bahay ni Pop Sherwin. Ha, pres. Hingal. Pero solid.
Yung, yung kasama po namin, di na makatayo. <laughs>
Kaya gar. Pero baka last na to gar ah. <laughs> Grabe. Hiking talaga to gar. Uh. Pagod mga gar. Pagod tayo mga gar.
Tayo ulit.